five centimo na pwede kong bilhin sa halagang three thousand pesos mga ka-old coin buyer. Baka po meron kayong tinatawag na trial coin five centimo year two thousand fourteen. Yun po ay binibili ko sa halagang three thousand pesos. Baka po makakita kayo ng mga ganitong klaseng five centimo. Kagaya po niyan. Yan pong picture sa itaas. Yan po ang binibili ko sa halagang three thousand pesos na five centimo trial coin year two thousand fourteen. At nagkakahalaga na nga po yan sa halagang three thousand pesos. Napaka hard to find po niyan sapagkat kokonti lamang po ang ginawa ng Bangko Sentral ng mga trial coin na five centimo year two thousand fourteen. Kung makakakita po kayo niyan, mag-message lamang po kayo sa ating F B page Old Coin Buyer at bibilhin ko po sa inyo sa mataas na halaga. Basta yun lamang pong year two thousand fourteen na five centimo trial coin. At bumibili rin po pala tayo ng iba't iba pang barya, kagaya po nitong one peso year two thousand eighteen upper mint mark. Ayan po. Upper mint mark po na year two thousand eighteen ay pwede ko pong bilhin sa halagang five thousand pesos. Basta po yan ay year two thousand eighteen upper mint mark, mga ka-old coin buyer. Sana po ay mabentahan nyo po ako ng mga nabanggit kong barya. Maraming maraming pong salamat mga ka-old coin buyer.